Ito raw hong sinisingil na sixty million pesos na danyos ng A F P sa China para ho sa nangyaring RoRe mission noon sa Ayungin Shoal. Aba, hindi pa para nababayaran ayon ho yan sa A F P. Brigada Cath Austria, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa nababayaran ng China ang sinisingil na sixty million pesos na danyos ng Armed Forces of the Philippines kasunod ng nangyaring panggigipit ng mga tauhan ng China Coast Guard sa mga tauhan ng Philippine Navy noong June seventeen. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, wala pang response ang China rito pero tiniyak niyang meron ng sulat na hawak ang Department of Foreign Affairs para maisama nila ang demands na ito. Sinisingil ang China dahil sa mga sinirang equipment at kinuhang baril ng China Coast Guard. Matatanda ang June seventeen nang kuyugin ng C C G ang tropa ng A F P sa resupply mission sa B R P Sierra Madre. Sinabi pa ni Brawner, hindi pa kasama sa sixty million na sinisingil ang pagkaputol ng daliri ng isang sundalong Pinoy dahil sa insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.